Subscribe.
Hello guys! So ayun guys, meron kasi tayong panibagong uling iba-vlog. So sana mapanood ninyo kung ano yon. At, at abangan nyo guys kung ano yun guys. So tara, let's go. So yun guys, palis na kami. So tara, samahan nyo kami. Uwi na tayo guys sa ano, para Sucat Jollibee. So magsasara sila kasi kailangan nila magsara kasi ah, magpi-P M na. So yun. Hintayin natin si guys mamaya mag-close sila. Start tayo mamaya. So yan guys, yung mga ginagawa namin. Ayan. Tapos yan guys. Yan ay galing sa ano, sa hood, yung nililinis namin sa loob. Okay, sa aircon. So yun tayo. Tapos ito yung chemical, no? Chemical yan, oh. Oo.
Tubig.
Yan, tubig.
Tubig yan, chemical.
Lalagyan natin ng chemical. So yan. Yun yung ginagamit guys na ano, pinanglilinis namin dito. Yan. Ito, ito, ito. Ito guys. Yan.
Ay, maraming tubig eh.
Yung kulay puti na yan. Filter yan sa aircon. Binababad namin sa
Chemical.
chemical yan. Kasi yan may mga mantika yan. Yan. So yun guys. So guys. So guys, doon tayo sa, sa loob. Pakita natin yung mga equipment na ginagalaw pa natin doon. Ayan. Ito guys. Ah, yung tinatanggal.
Hindi na.
Wala nang tao dyan.
Pinakita tayo para makalinis.
Ayan. Ayan yung rice cooker, yung lutuan. Yan yung malimit namin mga ginagalaw guys.
Yan. Mga mantika na yan na tumutulo. Diba? Kami naglilinis yan guys. Nililinis namin yan. Sobrang dumi, no? Sobrang dumi. Ito nyo guys, kung ano yung mga nilinis namin. Ganyan karumihan mga yan. Tapos lilinisin namin yan. Yan. Yan paglinis niya. Tapos tayo dyan. Yan, ganyan, ganyan, ganyan. Malinis yan pag na, ano, nalinis nito. Yan. Wala yung blower, di ba? Start na tayo. Yan, ganito ako maglinis. Ayan, nakita niyo yung kanina na yung dumi na inaano ko yan. Madumi, di ba? Pinupunasan namin yan. Diba? Ayan, ang marumi. Ayan, kukulit nila, no? Ganyan karumi yan, guys. Lilinisin namin lahat yan. Balikan namin.
Hindi ka pa nagpa-check, hindi ka pa nagpa-check. Hindi ka pa nagpa-check, hindi ka pa nagpa-check. Hindi ka pa nga nagpa-check. Huwag ka muna, bago mag-vlog.
Ayan guys, so nalinisan namin na lahat ng mga exhaust hood nila. So mamaya testing na kami ng mga equipment guys. Bakit? Ano yun? Bakit nga?
Di ba maingay ito?
Pinapupull out ba?
Hindi, oo, oh, kasi may ano daw to eh, sabi nila.
Eh, kung papayag nga, ipupull out.
Tanong mo sa manager. Di, may, di mo maingay ito. Hindi naman nila ito ginagamit eh.
Oo. Pero tignan ko muna.
Kasi may diferensya.
Oo, may referensya ang ano. Hindi na ako magsalita. <laughs> Hindi ko na.
So, tapos na tayo.
Yun na guys, so nakapag-testing na tayo ng mga equipment nila.
Ng filter.
So doon naman tayo sa labas at tingnan natin kung ano pang mga dapat natin gawin. Ayan, nagkabit na natin yung mga filter ng exhaust hood. Ah, na-testing na rin natin yung Benmari, pati yung burner.
So yun sa guys, palabas na tayo. So tapos na rin kasi tayo sa loob, tayo na naman tayo.
So dito naman tayo sa labas guys. Ayan, gaya nito guys, hindi pa niya nila tapos yung air curtain. So kailangan natin siguro natin ng tulungan para matapos na tayo guys.
So yan, yan na lang last na ginagawa.
Kasi tapos na rin naman tayo guys sa loob, so dito na tayo sa labas.
Yakap mo ay nagayuma.
Hindi nga, Rom. <laughs> Ayun, sinasayaw-sayawan niya, sinasayaw-sayawan niya pa yung ano. Sisi, sisiw lang sa kanila yung ginagawa nila. <laughs> Ayan guys. So ayan guys, so patapos na rin kami sa ano, trabaho. So nagliligpit na rin kami ng gamit. <laughs> Sayaw-sayawan niya lang yung trabaho namin. Hmm.
So ngayon guys, so patapos na rin kami sa equip sa ano, paglinis namin sa mga equipment. So nililigpit na kami mga ano ng mga gamit namin, pinagamitan namin sa duty para makauwi na. So antayin na lang natin yung iba na matapos na sila lahat.
Guys, so sa maraming salamat sa panonood niyo sa konting pasilip sa akin pang araw-araw na trabaho. So so wag natin kalimutan guys, pindutin ang notification bell and subscribe guys. So bye bye, hanggang dito na lang guys.